Yan, good morning, good morning. Nasa company na tayo. Time muna tayo. Medyo na late tayo ng konti. Traffic eh. <clears throat> So araw-araw ganito. Pare, pare. So umulan kahapon. Lakas-lakas yung ulan kagabi. Ay, daming tao. Marami sakyan natin, maglinis muna tayo. So punta tayo sa garage. Dali natin yung sakyan natin doon. Yun na si partner. Nandito na. Ano? Dumi na sakyan natin. May. Ano, oh. Dumi na sakyan natin. Dali na muna natin sa garage. Sila ko, naiwan pa yung susi niya, ni partner. Ako, may mga tayo pang kalapate. So tara guys, sama muna kayo sa ano, sa garage. <clears throat> Naiwan yung susi ni partner. Ay, ito tayo sa kabila. Ay. Kailangan punta na tayo doon kasi marami pupunta doon, marami maglilinis na sakyan. Nangyari dito? Dito sila nag ano, parking. Tingnan nyo guys, oh. Export yan. Marami yan dyan, dadalhin sa Saudi, Dubai, Bahrain. Tingnan mo. <clears throat> Oras-oras, ganito karami yung nilalabas nila. Tingnan mo yun. Ganyan kayaman yung kumpanya namin. So, doon na tayo mag ano, doon na tayo ikot.
So guys, yung dito, yung nandyan, yan yung factory namin. Yan yung pagawaan. Diyan ina-assemble yung mga unit namin. Tapos dito sa kabila, ito bago lang nabili nila. Kulang-kulang sa, hindi ako nagkakamali, siguro mga kahit mga 10 hectares to. Ang laki niya, no? Nabili na rin yung company namin yan. So may ari kasi ng company namin, yung ano, anak ng hari dito. Tawag tayo sa, ano, sa kabila. Traffic na. Ang haba. Oh, antukin mo yun, oh. Ito, marami. Yan, so nag-shortcut lang tayo guys. Yan, bali itong pupuntahan natin guys, sali sa tawid na lang, tawid na daan lang. So hindi tayo pwedeng dumaan doon sa ano, sa shortcutan kasi narangan, nag-ukay sila para sa drainage. Yan, dito na tayo sa ano, sa factory. Dito naman yung ano, tambakan ng ano, tambakan ng mga gawang ano, gawang aircon. Yun, sana walang ano, walang naglilinis. Minsan kasi pagka maglinis ka ng sakyan dito, ang dami, pila-pila. So ngayon, dahil pagdating natin galing sa company, naku, sarado. Wala. Wala, wala siya, sarado. Ayun o, doon tayo dapat eh. Ayun, oh, may sariling talyer yung ano namin. Sakyan namin, ang company namin. Happy? So yun, pinayagan tayo. So nagpaalam muna tayo.
So at least nakauna na tayo. Yan. Kasi hindi natin pwedeng diretso kasi meron siyang harang dito. So ibig sabihin, baka pinagbawal nila. So okay naman, nakiusap tayo. Ayun o, may harang. Ayun. Yun na lang. You know. So set up na muna natin yung ano. Tayo na muna natin yung machine. Ay yung sakyan. So maya maya marami nang parating dyan. You know. Lakas ng tubig. So dito guys kasi libre mga ano, libre maglinis ng sakyan. Pagka gusto mo linisin yung service mo, yan, punta ka lang dito. Yun nga lang, syempre, ikaw maglilinis. Pero pagka sira yung service namin, pero kami tagagawa. Marami kayong mga nakapila.
Yan. Bago na naman sasakyan natin. So, okay na kasi marami nakapila. So nakakahiya naman. Okay na yan. So ganito na lang. Kuha na natin ganyan kasi may nakapila sa likod. Ayun, dami na nakapila. Buti na lang naunahan natin sila. Ayun, tatlo agad ng nakapila. Ay. <clears throat> Yun, naunahan pa. First come first serve kasi dito. Unahan. So, ayaw adjust. Kasi hindi niya muna itabi. Yun yung ano, yun yung manager sa garage. So tapos na tayo. Naghintay na si partner niyan. Yun o.
Dito, kahit walang nagbabantay dito, censored naman to. Basta tinapat mo yung ulo ng sasakyan, magbubukas yun. So hindi tayo makadaan dito sa shortcut. Yun. Doon tayo sana dadaan. Pero try natin. Dito pa naman guys, pagka umulan, yung pag natuyo yung ano, yung tubig sa ano, madumi, may kasamang buhangin. So ayan lang yung company namin, ayun, no? Kumbaga kanina, dumaan lang tayo sa ano, doon sa main road, doon sa may sementado. Ayun na. So ito yung sinasabi kong nabili na ng company namin. Mantakin mo yan, ang laki, oh. Hanggang doon sa likod yan. Bali ginawang ano to, ginawang bodega. Diyan nila nilalagay lahat ng mga bagong gawang ano, aircon. <clears throat> Tapos katabi lang, yun na yung company namin. So malamang itong maghapon na to mainit. Kasi habang umuulan, kapalit niya tag-init, painit na siya. Pero tutuusin talaga, late na yung ano, late nang papasok yung tag-init. Isipin mo May ngayon, halos kalahati na ng May. Medyo ano pa, nasa 35, 36 yung init. Dati-dati April pa lang, umabot na siya ng, pumapatak na siya ng 40, 45, ganyan. Yan, kabisado namin kasi yung ano dito guys, yung klima, kasi yung trabaho namin sa field, sa labas, sa service kami. Kaya tansyado namin pagka talagang mainit siya, saka yung tama lang ba. So punta natin si partner. Nag-aantay na. Yun.